Wag dyan. Oh, hawak lang, hawak, hawak. Tingnan natin, oh. Wow. Ganda. Dito tayo, dito, dali. Hawak lang, hawak. Wow. Dito tayo. Doon na daan. Ayaw niya pumunta doon kay mami niya. Ito na.
Shark!
Pupunta, iikot daw siya. No! Hawak lang. Tara na. Tara, dito tayo. Wow, Buyo. Tingnan mo, Buyo. Tara, let's go. No, wag dyan. Wow. Dito tayo, dito kabila. Oh, tara. Saan? Hindi dyan. <laughs> Bula. Gakok.
Kala ko ba na may ticket sina Pap?
Ewan, sabi ni Ma'am kasi kaganina mayroon na daw. Doon, nasa gilid sila na kumakain.
不要去啊，等一下找不到啊。
My favorite.
Dito tayo, dali, kabila. Kabila naman. Hoy, wag kang mamitas dyan. Tara. Oo, oo, dahan.
他们不要踩的。
Ay, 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 ay. Tayo, tayo, tayo. Michael, Michael, Michael. O, tingnan mo dito ka, dali. Huwag kasing ganyan. Huwag kasing ganyan. Tingnan mo, tingnan mo. Oh, yun, yun, yun.